Tay, believe na talaga ako sa'yo. So yun mga boss, may dala-dala na naman ng isang buong plywood si Mandirigma mga boss. Kaya ito mga boss, titignan natin mga boss, anong masasabi niya mga boss.
Halika! Pwede ito sa dingding mo!
Dingding mo.
250 daw, sa akin daw 100. Eh kung tinawad ng 200, ito 100, 150 lang sa akin. 150 lang daw, 150 sa kanya daw, 150.
Ka! Mayroon pa panangga sa likod oh. <laughs>
Oo! <laughs> Eat talaga! <laughs> Oo!
Oh.
Papaluin eh!
Para pag pinalo siya,
Papaluin ko!
Ah.
Papaluin ko!
Si Master!
Ako, ayos pa!
Bibili ni Master yan kasi nagtayo siyang bahay.
Kaso kailangan niya ng pera, wala daw sila pagkain. Doon to! Bigat! Napabuhat sa akin! Putang ina, hindi ko mamabuhat!
Makapal.
Sabi niya, bigat! Yung ano na ito, kala mo, bahol!
Oh.
Ito yung takip niya.
baol.
Maganda.
Oo, takip niya to.
Ano?
Pinaglagyan nila ng ano, yung gagamitan yung bagong dating.
Ay, yung mga baul sa ano pare, yung mga baul sa building.
Oo. Oo, bagong dating to, nung isang araw.
250 talaga bita mo niyan.
250 daw, sa akin daw yung 100. Eh, paano kung nabenta lang ng 200, di 50 lang sa akin? <laughs> Di ba na, basta mabenta ko to.
Ano ba yan?
Bebenta ko 100.
Sangkalan. Oh, try, try.
Ah, sangkalan. Tay, believe na talaga ako sa'yo.
Para pag nahuli, pinalo, may sapin.
Oo.
O sige boss, paluin niyo na ako.
Oh, palo.
<laughs>
<laughs> Doon sa bahay, marami siguro doon.
Oo. Hindi, meron pa naman doon. Kaso hindi ko mabuhat.
Sabihin mo kay Master.
Hindi, tatanungin ko si Jason mamaya. Jason, kunin natin yung baul doon.
Ah, may baul.
<laughs> Oo, yung kasama niya to. Diba? Kontrado yun. Pag hinati mo yun, tatlo yun.
Oh, dali mo dito, dali mo dito.
Dali mo dito, no?
Dalawa kami ni Jason kasi di namin mabuhat.
Pwede yan pang misa ni boss, ni Master mo.
Malambot.
Di, magtatayo siya dyan eh.
Lalagyan naman ng mga ano, kahoy.
Oh, yun, pwede yun.
Okay, sabihin ko kay Master mo.
Oo. Ano yun, yun? <laughs>
Huwag na gawin pintuan yun eh.
Oh.
Oo.
Oh, sabit!
Wait.
Yan, yan!
Yan.
Pagka walang bumili, iwanan mo doon sa may kulong-kulong ko.
Oo, sir.
Anong pinaggagawa niya?
<laughs>
Bibigyan kita ng pagkape.
Oo.
Yung itim na ano, siya nag-iwan dito sa dito.